Good morning, good morning mga amigo, amiga. Binabati ko muna kayo ng happy, happy, happy Mother's Day sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Ayan. At meron lang akong idea mga kapatid, ano? Ano kaya kung dalhin ko ito sa palengke? Tapos doon ko pakawalan sa palengke, no? Ano kaya mangyayari sa doon sa ano? Maganda siguro doon sa mga tindahan ng mga manok, baboy, isda. Tapos ihagis mo doon sa gitna, no? <laughs> Ano kaya mangyayari? <laughs> Naiisip nyo ba? Naisip ko mga kapatid. <laughs> Kunin natin to tapos dalhin sa palengke tapos pakawalan. Ihagis natin sa gitna. <laughs> Naisip nyo ba? Naisip ko mga kapatid? <laughs> Shout out mga public market. Abang-abang na kayo dyan. Dadalhin ko to. <laughs> Ano mga kapatid? Agree ba kayo mga kapatid? <laughs> Dalhin natin sa tindahan tapos ihagis sa gitna. <laughs> Tangina yan, naisip ko na. <laughs> Saya siguro ano. <laughs> Ang saya-saya siguro mga kapatid, no? Tapos magdala ka doon ng ano, magdala ka na ng mga <laughs> sako para lagyan ng mga paninda. <laughs> Putik na yan. Ang laki kasi, oh. Tignan nyo, oh, laki-laki. Laki dyan. Putang ina yan. Dali natin sa public market. <laughs> Ay, nako. Ayan, oh, tignan nyo. Ang baba lang mga kapatid, eh. Kung lulundagin ko, abot ko eh. Ang baba lang, oh. Tignan nyo, oh. Ayan yung bantay, oh. Putik na yan, oh. Baba eh. Tangina yan. <laughs> Pero alert yung mga bantay mga kapatid. Alerto yung mga bantay. Kanina nga pagdating ko sinalubong na agad ako ng isa eh. Pero hindi naman siya umatake. Kumbaga nagpapansin lang. Ano lang nito mga kapatid, pag ginalaw mo yung bahay, yun sigurado ka. O yung puno, maalog lang yung puno mga kapatid, sigurado labasan yan. Tangina yan, ayan oh. Ito kasi yung puno eh. Yan oh. Ang baba. At yan oh, tingnan nyo, nag-harvest ako ng bunga ng ano, bunga ng agusip. Nag-harvest ako. Yun, may dala oh. May dala na pagkain yung dumating. Pumasok. Ewan ko anong pagkain yan.
Ano kasi yan eh. Naghahunting rin ng mga insekto. Mga insekto rin kasi kinakain mga yan. Tignan nyo. Laki oh. Putik na yan. Sweetish. <laughs> So yan, mga kapatid.